Ito yung oil pan na nilinisan nito ni Kyla. Alam niyo ba yung Kyla? Ito, malinis na siya, malinis na rin. Ito yung tinanggal, kulay dilaw. Pero ang original nito, nakuha, ito tanggalin mo, na kulay ay kulay puti. Ito. Yan, kulay puti. Hindi ito kulay, ganyan. Ganyan, i-overuse na rin yan. Itanggalin, palitan. Kasi minsan may oil na tumitigas at may oil din na nawawala. Nagmo-moist kusa. Kaya lumalambot ito o tumitigas ito. Dalawang klase, maraming klase kasi ang oil na to. Ito. May oil na pag natuyo, tumigas. May oil naman na pag natuyo, sobrang lambot naman. Silicone oil ang tawagin. Sige, pwede mo nang ano, ilagay doon yung ito manipis lang to. Hindi nyo mapagkakasya yung 2.5 dito. Lagyan natin sa loob. Ngayon, magsi-circulate naman yan. Yung trabaho niya ni magre-release. Parang kwan, check out. Asan yung pinakakuan niya dito, idol? Ayun, oh. Huwag nyo kakalimutan ito mga sir. Ito yung parang kwan niya, pibra niya. Kumbaga sa alternator, ito yung nagpapagana sa kanya, lalabas. Pag yan ay nawala, wala na. Parang kwan lang siya. Hindi na papasok sa may butas na to. Hindi na yan papasok dyan. Kasi pag nawala na to, magkakaroon ng clearance siya. Dito talaga siya iikot ng iikot. Hindi na siya papasok dito.
Ano ko pa yung isa, idol?
Kalahati lang.